Hello mga bestie! Welcome back sa aking channel! At para sa mga new subscriber, welcome to my channel! Ako si Mary Ann Sasaki, ang inyong bestie! Yes! <laughs> So, in for today's video mga bestie, ay magre-review tayo ngayon ng aking ginagamit na facial wash. Ayan mga bestie! So, ayan, iba naman yung look ko, di ba? Naka-headband naman ako <laughs> ngayon. Hindi puro ipit sa gilid, oh, di ba? So, ang re-review natin ngayon mga bestie ay itong aking ginagamit ngayon. Eh, dapat matagal ko na itong i-review, kaya lang, alam niyo na, tinatamad mag-upload at mag-film. <laughs> Kaya pasensya na sa mga nag-iintay. Oh, may nag-iintay ba? <laughs> Parang wala naman. So, ito yung aking i-review ngayon mga bestie. Ito yung ginagamit. Matagal ko na itong ginagamit. Siguro pang ilan ko na itong bili. Pang apat na ata. Ito ay ang Senka All Clear Double Wash Facial Foam Wash. two in one mga bestie. Yan siya mga bestie. Yan. Pag bibili nyo to, meron siya ditong sticker na nakadikit. Pwede nyo naman tanggalin, pero ako hindi ko tinatanggal kasi nga i-review ko siya. <laughs> So, ito yung kanyang packaging. So, plastic mga bestie na malambot, tube na plastic, at kulay blue. Yan, sky blue. Ayan, nakasulat dyan, Senka All Clear Double Wash two in one Facial Foam. Tapos dito sa taas, nakasulat dyan ay Make Otoshi or Makeup Remover plus facial foam na siya mga bestie. Yan yung kanya nakasulat sa Japanese. Tapos ito, hindi ko masyadong nababasa. Ilalagay ko na lang dyan sa screen. Ito daw ay, yun nga, pangtanggal din ng makeup at panghilamos na rin mga bestie. Kaya siya naging two in one in one. <laughs> Yun, two in one na siya. So sa likod, nandito yung kanilang instruction at yung mga ingredients at yung mga hindi dapat or yung mga dapat gawin. At kung may allergy ka, pwede mo na daw ihinto ang paggamit. Meron din siya ditong nakalagay. Yan mga bestie yung likod niya. Tapos ito ay merong one hundred twenty grams na laman. So madami-dami siya. Matagal-tagal nitong magagamit mga bestie yan. So ito naman yung kanyang opening. Opening talaga yung kanyang uh, opener. Yan, ganyan siya. Yan. Tapos ang kulay niya is white.
So, white yung kulay niya. Ipapakita ko na lang dyan yung texture kapag naghihilamos na ako. Kasi pag dito is sayang naman kapag dito ko lalagay. So, ano nga ba yung Senka All Clear Double Wash? Senka All Clear Double Wash Makeup Remover. Senka Perfect Double Wash is a light makeup remover and facialfoam cleanser. Removes foundation deep in the ridge of skin and rinse away impurities on the skin gently. Enhanced with traditional Japanese ingredients, rice bran oil extract, and Senka's signature silk cocoon essence to effectively dissolve blackheads, sebum, and impurities for thoroughly cleansed yet moisturized skin. Rich foam clears away makeup and skin's dirt to remove light makeup. Shiseido Senka All Clear Double Wash is packed with a nano-sized molecule for effect dissolution of heavy makeup, even waterproof mascara that leaves your skin clean, fresh, and supple after use. The mild clear ingredients enable makeup removal as well as comfortable cleansing at the same time. It helps nourish and protect skin with its key ingredients. Double hyaluronic acid, its pleasant floral scent transform into your daily cleansing routine into a soothing sensory experience. Yun mga bestie. Ito ay pwedeng pwede sa all skin type mga bestie. Ang ginagawa ko kasi dito, sa pagligo ko siya ginagamit. Hinuhuli ko kasi yung face ko sa pagligo. So, nahulas na yung makeup, 'di ba? So, natanggal na ng tubig. So, ang ginagawa ko nito, gumagamit ako ng brush. Nito, ito yung brush na ginagamit ko, ayan. Papakita ko sa inyo. And then, tsaka ko to nilalagay sa brush. At tsaka ko siya hinihilamos sa aking muka. Pero na-try ko rin naman to ng kamay lang. So, okay naman siya. Natatanggal naman yung ano, makeup ng kamay lang. Basta it, yung tagalan nyo lang na yung paghihilamos. Tsaka kapag naka-makeup kayo, i-mild nyo lang para hindi masyadong ma-harsh yung skin. At talaga namang foamy siya mga bestie kahit brush or kamay yung gamit nyo. So, yung paggamit ko sa kanya, brush lagi. Minsan kamay, pero ano, lagi akong gumagamit ng brush sa paghihilamos ko. Pati sa pagligo kapag ginagamit ko to mga bestie. Nagustuhan ko talaga to kasi kapag bagong hilamos ako dito, is talaga namang fresh na fresh yung mukha ko. Talaga naman na-clean niya ng maayos ang aking skin sa mukha. Pati sa leeg tsaka sa batok, inaano ko rin, binabrush ko rin kapag naliligo ako. Kapag hilamos naman, dito lang sa mukha <laughs> kasi sa leeg, di ba, mababasa-basa siya. So, sa mukha lang kapag maghilamos lang ako sa umaga, kapag papasok ako sa work. Mabango, yan, amoy floral scent siya, pero hindi yung gaanong maamoy.
Maganda to sa mga nagmamadali. Tapos sa mga tinatamad magtanggal ng makeup, yung hiwalay. Diba may nabibiling ano, oil, tas may nabibiling cleansing remover na makeup, tas tsaka ka maghihilamos. Yun, maganda to sa mga katulad ko. <laughs> Tamad mag, maghiwa-hiwalay ng gamit. So ito, two in one na siya, kaya pwedeng-pwede sa mabilisang gawain. Tsaka ang ganda niya kasi nakakaakaroy siya or nakaka-light up ng muka kapag ginagamit nyo mga bestie. So ito yung ginagawa ko sa paghihilamos ko nito sa umaga. Kapag papasok ako sa work, ay naglalagay ako nito sa aking brush. Ayan. At saka, saka ako maghihilamos nito or magbabrush sa mukha ng Senka All Clear Double Wash Foam. Ayan siya. Siyempre, binabasa ko muna yung mukha ko, tsaka ako, tsaka ako magbabrush or maghihilamos nitong uh, All Clear Double Wash na Senka. So, ang ganda niya pagkatapos ko maghihilamos, talaga namang fresh na fresh ang mukha ko at parang talagang feel na feel ko yung cleanse or napakalinis ng mukha ko, mga bestie. So, ang ganda nito sa uh, face. Ang ganda niyang pang facial wash. Hindi ako na-allergy sa kanya sa paggamit nito. Mga four months ko na tong nagagamit. Ito ay bago. Meron ako sa baba na luma pa. So, sinisimot ko na lang yon. Ito ay pang-apat ko na atang bili. So, hindi ko na maalala. Pang-apat o pang-lima ko nang bili to. <laughs> So, tumatagal siya. Mga matagal din. two months or three months ko siyang nauubos. Kaya napakasulit nito. Yung presyo niya, <laughs> hindi ko na matandaan. So, ilalagay ko na lang dyan. So, na, mabibili nyo to sa mga, madali lang naman siyang hanapin mga bestie. Basta hanapin nyo lang yung, yung ano, section ng mga panghilamos na mga product. Yan. Tapos, kapag maliligo naman ako mga bestie, yun nga, sabi ko sa inyo, pag naliligo ako, syempre, inuuna ko yung buhok, katawan, <laughs> panghuli yung mukha. So, natanggal na yung makeup ng konti. Kasi pagkagaling ako ng work, naka-makeup ako, diba? So, madali nang ma- matanggal kasi nga medyo na-wash na yung mukha ko ng tubig. Kaya ito ang ginagamit ko rin sa pagligo, syempre. <laughs> So, kapag naliligo naman ako, dalawang beses ako naghihilamos. Kasi nga syempre may makeup, kailangan talaga matanggal yung makeup. So, yun. Una, para matanggal yung makeup. And then, pangalawang hilamos ko sa pagligo is para makleanse na talaga siya at walang matirang makeup mga bestie. So, sa umaga, hilamos na lang. Isang beses na lang akong naghihilamos nito mga bestie kasi malinis naman na yung mukha ko. Recommendable ko to sa inyo kung kayo ay naghahanap ng magandang facialfoam. Ito, mura na at maganda pa mga bestie. Kapag kayo ay pupunta ng Japan, sa mga nagta-travel dito sa Japan, ay recommendable ko to na itry nyo dahil maganda talaga siya. At yung iba pang nireview ko na Senka uh, facial wash. Ito ay made in Japan. So talaga namang hindi kayo mag-aalinlangan kasi made in Japan talaga siya mga bestie. Ano? Made in Japan siya. So, naban eh, maliit kasi yung mga lettering nila yan dito mga bestie.
So, ayan mga bestie, naka-makeup tayo. So, gagamitin natin itong Senka All Clear Double Wash na facial wash. Kasi nga, ano siya, makeup remover and facial wash na nga siya in one. So, tingnan natin kung matatanggal siya in one wash lang siya. Basa na yung ating face. Uh, gagamitin ko ngayon ay kamay, mga bestie, para makita nyo kapag kamay yung ginagamit. Diba karamihan sa atin kamay yung ginagamit. So, ito siya. Medyo pabulain natin ng konti. Pakrimihin natin. Then, ipahid natin sa ating face. Yan. Yan. And then, dahan-dahan natin siyang i-brush. Scrub sa ating face yung sabon. Huwag tayong madiin mag-scrub uh, kasi ano, ma-allergy yung ating face, mamumula. Ayan siya, natatanggal naman yung pangkilay na ginamit ko. Medyo tagalan nyo na lang kapag naka-makeup kayo para matanggal talaga yung makeup. Pati lipstick. And banlawan na natin mga bestie. So ayan, nakapagbanlaw na ako mga bestie. Punas na tayo. So ayan mga bestie, natanggal naman yung makeup in one wash gamit itong All Clear Double Wash ng Senka. So magandang maganda siya talaga pantanggal makeup and pang-cleanse na rin sa inyong face. two in one mga bestie. Feel na feel ko talaga na malinis ng aking face. Walang natirang makeup and talaga namang ready to skincare na. <laughs> So, pag malapitan yung mukha ko, talaga namang ang kinis, char. <laughs> Ang ano, ang sarap sa feeling kapag talagang bagong hilamos ka and malinis na malinis talaga yung feeling ng paggamit ng Senka na ito, mga bestie. So, I recommend talaga and wala talaga matitirang makeup sa inyong face. Pag may mascara siguro, parang medyo may matitira pero hindi ko pa na-try ng may mascara kasi hindi rin naman ako masyadong mamaskara. So, okay na okay to sa atin. Yan. Ang ganda ng effect niya. So, yun lang mga best ang video ko for today sa pag-review ng Senka All Clear Double Wash two in one Facial Foam. Sana nagustuhan nyo ang video ko for today mga bestie. Kung nagustuhan nyo ang video ko for today, please give me a thumbs up and subscribe to my channel. So, see you again on my next one. Bye!